Oh, every time I see you, 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레어와 내
Yung ano, mas makabubuti yung bimpo po na, 'di ba,
Aha.
운명이죠.
nagpapalamig kayo ng tubig?
Ngayong summer, hindi magiging super special ang halo-halo kung walang ice cream at leche flan. Kaya naman ang dating sidewalk vendor ngayon nag-boom ng husto ang kanyang negosyo na Anila's Leche Flan. Ang kanyang puhunan na inutang daw sa five six, akalain mong utang no more na sila ngayon dahil ang chika ha mga mare. More than three hundred thousand pesos daw kada linggo ang kanilang kinikita. Interesting ha? Kaya alamin nga natin ang matamis na swaktong kwento sa swaktong negosyo ng pamilya ni Realiza Balahim ng Anila's Leche Flan dito sa Swakto ng D Z B B Super Servisyo.
Talaga pong ano, sa mga nagnenegosyo, huwag po kayong matakot. Oo, kasi kung wala kayong puhunan, basta kahit mangutang kayo, ilagay nyo lang po sa tama kung saan nyo po talaga ilalagay yung ano nyo, inutang nyo. Kasi ako, hindi po ako sumusuko.
Mm. Oo.
Ang dami ko pong naranasan sa buhay. Talagang kami mag-asawa po, nagtutulungan po kaming dalawa. Huwag sumuko hanggat kaya.
Mm.
Kasi pag para sa'yo, para sa'yo talaga yan. Ngayon, pag mayroong gustong ano, uh, magtanong sa akin, sige mag-message lang po kayo sa an- Facebook namin, Aniela's Leche Flan.
Totoo.
Po.
Magandang umaga po, Ma'am Nori and Sir Tootie. Uh, magandang umaga din po sa ating mga kapuso na magiliw na nakikinig sa D Z B B Super Servisyo.
Magandang umaga po, Asek.
Aha.
Asek, meron daw kayong good news eh, para dun sa ating mga kapuso.
Good news.
Lalo na yung mga kapuso natin gustong-gustong magtrabaho sa South Korea.
Dahil
Pero Asek, iyon yung pinangangambahan kasi namin ni Tootie, no? Kaya agad namin kayong kinuha sa Department of Migrant Workers.
Mm-mm.
Alam niyo naman, pag may mga ganyang anunsyo, di ba, Asek? Ang mga masasamang loob, ang mga illegal recruiter, sumasabay yan, nagpapanggap, oh, ito yung inanunsyo ng gobyerno, dito kayo mag-apply sa amin, di ba?
Sumasabay din sa good news. <laughs> Oo.
Ganyan ang mga ano niyan, Asek. So siguro mang- manggaling na sa inyong bibig, di ba? Yung ikukunin na isang daang Pilipinong caregiver, papaano po ba ang proseso sa pagkuha sa kanila?
Filipino caregivers.
Mag, uh, tama po, magandang balita po ito. And uh, Ma'am Nori, uh, yun pong sinasabi ninyo na may mga masasamang loob na nagsasamantala doon sa ating mga kababayan na nagnanais na magkaroon ng mas maganda-gandang buhay sa pamamagitan ng uh, paggawa abroad.
Mm-hmm.
Ito po mismo yung uh, naging uh, dahilan kung bakit uh, nakipag uh, Nakipag-ugnayan po tayo sa dati na nating partner na South Korean government.
Mhm.
Meron na po tayong ah, E P S or Employment Permit System na ah, programa sa kanila. At habang ah, dumarami din po yung mga kababayan natin na nagkakaroon ng experience at kasanayan sa caregiving, eh meron naman pong mga banda ng mundo natin na medyo may security concerns.
Mhm.
Ah, tiyempo naman po at ah, nakikita ng ating ah, partner na Korean government na kinakailangan na rin ng kanilang kultura ng ah, mga caregivers. Ito po, skilled talaga at experienced na caregivers at mayroong kaalaman sa Korean language.
Mm.
Mhm.
Ah, kung kaya um, sinabi nila,
Mm. Isa yun, ah, sorry, Asec, ah. So, yun nabanggit nyo, isa sa pinaka-requirement talaga, number one requirement, ay marunong magsalita ng Koreano.
yes po, opo, ito po, ito po ay napakahalaga na requirement
Yung language, lengguwahe sa Korea.
Mhm.
ah, at ah, ito po ay kasama doon sa mga ah, kukuhanin natin bilang documentary requirements ah, doon sa ating mga aplikante.